Hello mga kasimple! Ayan, for today's video, another day, another new vlog natin guys. Ayan, so ayan na nga mga kasimple, ipapunta na ako sa work. December thirty-one, may trabaho talaga ako guys. Ayan, whole day today guys. Pag-uwi natin gabi, umalis tayo ng umaga at pag-uwi ng gabi. O diba, sabi ni Mima, Mami, anong oras ka uuwi? Ilang oras ba? four hours lang ba? Sabi ko, anak, eight hours si Mami today. Kaya uuwi ako mamayang gabi. Ayan, mamaya na tayo maglaro ha. Pumayag naman ang aking anak. Kaya mga kasimple, kahit thirty-one dito ng umaga, ah, thirty-one dito ng ah, araw dito sa Amerika, talagang nagtatrabaho ang mga tao. Kaya ito na mga kasimple, papunta na tayo sa trabaho, safe drive lang tayo. At maraming maraming salamat sa support nyo. Ito na nga mga kasimple no, tinatanong talaga ako ng asawa ko. Sabi niya, kumusta naman ang feeling mo ma dito sa Amerika? Sabi ko, double job ako dito sa Amerika. Mas mahing, mahi, maano talaga, mas mahirap talaga dito sa Amerika mga kasimple. Lalong-lalo na na may nanay ka na, may anak ka na, kasi double job ka talaga. Magtatrabaho ka sa labas at magtatrabaho ka sa loob ng bahay. Kaya sabi ko sa asawa ko, mas matindi dito at talaga ang naramdaman ko, papang Kano. Sinabi ko talaga sa kanyang totoo. Kasi totoo naman talaga mga kasimple. Huwag mo nang itago-tago pa. Pagod ka na, pagod na pagod ka galing sa trabaho mo at pag-uwi mo ng bahay, magtatrabaho ka pa rin, di ba? Sabi ko sa asawa ko, mas matindi talaga ang pagod ko dito, papang Kano. So kasi may mga anak tayo, kailangan kong alagaan, kailangan ko silang pakainin at pagluto. At pagod na naman ako sa trabaho ko. O diba? So iba lang talaga mga kasimple ang kaibahan talaga. Kasi nung nagkatulong ako, naglilinis lang talaga ako ng bahay ng amo ko. O diba? Naglalaba, naglilinis, nag, nag-assist ako ng nagluluto nila. So iba dito sa Amerika. Matindi talaga ang trabaho ko at pagod na pagod ako. Pero sarili na naman namin ang nilinisan ko na bahay. Ayan na nga mga kasimple. Ayan. So, at saka, malaki din ang sahod dito sa Amerika. Yun lang kaibahan. Nagkatulong ako noon, iba ang sahod ko doon. Medyo naman talaga maliit lang ang sahod at hindi sa aming bahay ang nililinisan ko. Dito kahit pagod na pagod ako, bahay namin ang nililinisan ko at malaki din ang sahod na natatanggap ko sa employer ko sa labas. O diba? Pag uwi natin sa bahay, yung akala mo magpapahinga ka, eight hours ka nag-duty, akala mo magpapahinga ka. Agoy, walang katapusan talaga ang trabaho ng kasimple nyo.
Siyempre guys, pagod na pagod ako sa thirty-one, hindi na ako nakapagluto para sa dinner namin. Ang nilulutuan ko lang talaga ang aking asawa. Sinabi ko sa kanya, anong gusto mo kahit pagod na pagod na ako. Sinabi ko sa kanya, anong gusto mong lutuin, papang Kano? Anong gusto mong kainin? Papagluto kita kahit pagod ako. Hindi ko na sinabi pagod ako. Sabi niya sa akin, ito lang ang gusto ko, ma. Ayan talaga mga kasimple, niluto ko talaga ang gusto niya. Kahit uh, makulit yan na pagkaluto talaga mga kasimple, niluluto ko talaga para sa asawa ko kasi New Year. Sabi ko, para naman masaya naman siya sa New Year. Kahit pagod na pagod ako, hindi ko sa kanya pinafeel talaga na pagod ako pang, para baka sabihin niya, huwag ka na lang magluto. Pero pinagluto ko talaga siya ng paborito niyang pagkain, guys. Ayan. Tinanong ko siya, kumusta naman ang pagkain na niluto ko? Sabi niya, nay, pakasarap mat. At inubos niya talaga mga kasimple. Tapos mayroon pang natira at kinain ko na lang mga kasimple kasi sayang naman. Kaya ito na nga kasimple, ayan, sabi ko, bago ako matulog, kung, kung hindi man ako makagising ng twelve P M, twelve in the morning, kasi sasalubungin natin ang two thousand twenty-four. Kaya bahala na mga kasimple, basta ang kusina ko ay malinis bago ko matulog. Kaya ginawa ko guys, talagang napakabilis kong nagtrabaho dito guys, kahit pagod na pagod ako. Hinayaan ko lang ang mga anak ko sa ano, maglaro sila, hala. Ayan, ninubos ko na yung pagkain ni Papang Kano na natira. Pero masarap talaga siyang pagkaluto guys. Chicken yun. Ayan, American style ba pagkaluto. Ayan, so ang asawa ko na nakatulog na din siya, hindi na siya nakapaghintay talaga ng twelve kasi naghintay daw siya sa akin. Hindi ako dumating, kaya sabi niya, matulog na lang din ako kasi ang asawa ko tulog na. Pagod din siya. Talaga mga kasimple, eight hours ka nagtrabaho sa labas at pag uwi mo ng bahay, magtatrabaho ka. Sino ba ba makakagising niya ng twelve, twelve P M in the morning? Talaga mga kasimple, sabi ko. Iba talaga noon, talaga mga kasimple noong ano na sa Pilipinas tayo, kahit walang wala kami doon, no. Masasalubong ko din ang mga, ang ano ga kasimple, hindi ako makatulog kasi naghintay ako ng ano, simplihan lang ang handa namin noon. Wala kaming pambili ng handa noon, pero talaga na makakabili kami mga kasimple kasi pinaghandaan ni Papa ang New Year. Dito sa Amerika, kahit may pambili ka nga, pero hindi ka makapagluto dahil sa kabisihan mo. Ayan, akala nyo tapos na trabaho ko. Hindi nagtatapos. Nagda-dryer ako ng mga labahan ko. O, diba? Buhay Amerika. Ganito ang katotohanan, ang buhay sa Amerika. Walang katapusan ng trabaho. O, diba? Kahit pagod na pagod ka na, hindi bawal magpahinga dito, guys. Kasi kung magpahinga ka pa, hala, ang trabaho talaga, tambak lang talaga yan lahat. Ayan. Sabi ko, walang tupiin at walang labahin sa New Year. Pero talaga mga kasimple, na abutan ng mga nilabhan ko sa New Year talaga. Kasi pagod na ang kasimple, hindi na kaya. Ayan ang mga kasimple. Ayan, nilalagay ko na yan sa aking dryer. Ayan, nilalagay ko na sa aking dryer. Kaya sa naghihingi sa akin na walang Christmas, pasensya na kayo. Kasi hindi talaga ako makapagbigay. Tamang-tama lang talaga sa family ko ang aking pera mga kasimple. Okay? Pasensya na sa mga, hala, pasukan na pala ni Mima. Hindi ko pa nalabhan ang kanyang mga blanket. Kaya ayan na, labhan ni Mami kahit pagod na.
Ayan, lubat na si mami talaga mga kasimple. Pasensya na sa naghingi sa akin mga Christmas, kung sino-sino man mga relatives, wala talaga akong maibigay sa inyo. Pasensya na kayo. Saka na pag magyaman ang kasimple nyo. Ayan, bye-bye. Ayan na guys, nakaset na lahat ang aking mga dryer para pagkuha ko niyan, eh, dry na silang lahat. Ayan, tutbrasan ko na aking anak para matutulog na kami. Ayan na nga guys, pagod na pagod na kasimple. Goodbye. Happy New Year.